Sana magustuhan mo. Something to spice up your <laughs> lang.
Thank you.
Yung bago.
Alis na tayo? Yun nga pala ay pupunta kami ng Batangas. At ito nga pala yung bago kong camera. Ang cute niya. Bakit?
Lahat po ng gamit niya, ma'am, nakakarga na po.
Opo, pero
Saan ka? Burger King. Stop over. Dito sa... Di ko na alam kung nasa kami pero syempre pasaw. I mean, alam niyo naman kung gaano na katagal. Simula twenty nineteen, yung Canon two hundred D na yung gamit ko. At twenty twenty-three na ngayon, kaya naisipan ko nang magpalit. Sa totoo lang, hindi ko in-expect na magsusony ako. Kasi uh, Canon na yung kinasanayan ko. Yung isa sa hassle sa pagpapalit ng camera ay yung settings. Kasi kahit papano naman, itong Sony na to ay inihalin tulad ko dun sa settings sa Canon. Yung kulay kasi yung color grading. Pero kahit papano parang okay naman, mukhang malapit, malapit naman no, sa kulay ng Canon. Tapos syempre, pinabundle ko na rin ito sa isang lens na sixteen millimeter na Sigma na one point four. Kay Boss Ed ko rin ito binili kasi pag sa camera talaga, sa kanya ko na lang binibili lahat ng gears at tech pagdating sa camera. Kaya dun na lang din talaga ako bumibili sa kanya. Wow! Ay, niiwan ako, Lods.
Opo, yes. Pero doon muna tayo sa
Ganto kalaki yung magiging events. Dito ba event? Dito yung workshop. Di ko alam kung kasya kaming lahat dito. Pinakamahalaga dito sa mga bagong camera ay oh, battery. Kailangan ko charge kasi dadalawa lang to, dala ko bali tatlo, tas palsipikado pa to kaya bagong equip. Yes!
Putang ina, Lods. Gagambang malaki. Bali, literal na gubat pala to, no? At ang dami. Gagi, nakakatakot tuloy yung mga taas-taas. Sapot. Sa ngayon, sinusubukan ko tong Sony sa... Ibang klaseng... <laughs> Nag-e-echo dito. Sinusubukan ko tong Sony kung paano ako mag-shoot sa Canon. As in, tinitingnan ko kung parehas lang ba kung... I mean, nakakalito siya. Promise. Kung tutusin, para akong bumabagal sa paggawa ng video. Pero syempre, bago nga lang. At yun yung nakakairita. Kaya ayoko rin ng bagong gamit kasi aaralin mo pa ng simula umpisa eh. Kasi halos ibang-iba talaga yung Sony sa Canon. Pero, ayos lang naman. Ganda ng langit. Pagdating sa lens, syempre, ang kinuha kong lens ay ito ang ten to eighteen millimeter. Syempre, pang video, pang vlog. Mas wide, mas maganda. Kita nyo agad yung background ko, di ba? Halata na akong nasa isang basketball court. Pero yung binandle ko nga dyan na lens, nung binili ko yan kay boss, ay ito. Ito yung sinasabi ko kanina na Sigma sixteen millimeter one point four na lens. Pero syempre, di nyo ito ma-appreciate kapag hindi natin ginamit. sixteen millimeter siya kaya mas close up siya sa akin. Pero kung makikita nyo yung bokeh niya, napakaganda. Actually, wait lang. Hindi pala siya nabibigyan pa ng hustisya yung bokeh. Ayan. Kita nyo yung pagkakaiba, di ba? Yung bokeh ko. Tingnan nyo naman yung pagka-blurred ng background. Napakaganda. Ito yung gusto ko rin pala dito sa Sony, kaya talagang mas pinili ko na yung Sony kasi ibang-iba yung picture quality niya pagdating sa Canon. Pero syempre, namimiss ko pa rin yung Canon. Pero ibang-iba talaga kasi mirrorless nga to at D S L R yung nakasanayan ko. Kaya kung tutusin, yung pagkakaiba talaga nila, hindi pa ako sanay. At nasa taas yung screen nito, nakakainis yung pag titingin ako. Bakit ba kasi nasa taas yung screen, no? Pero gagawin ko yan ng separate video pagdating dito sa A sixty-four hundred. Ito, kumbaga, test drive pa lang naman. Tapos kapag ka bibili kayo ng lens, bumili na rin kayo ng filter kasi pangdagdag protection din yan pagdating sa mga dust o kaya sa mga biglaang tapik-tapik na ganyan. At least hindi siya agad mababasag yung mismong glass ng lente mo, yung filter muna.
Uh, view each unit's right size in plantilla items field by G O D T, critical processes. So yung targets set in the strategy and
Falsifica. Ang Saksak. Ooh, goods. Ano to, sir? Kayo lang yung nagluto din?
Mm. Binibigyan.
Malamang, no? Ano bang klaseng tanong yun?
Kuya, may basag na baso.
Binasag niyo po?
<laughs> Grabe naman yun.
Joke lang.
Mamaya pa yung event, mga two P M. Kami yung maaga dito kasi kami yung nag-set up ng lugar, chinek. Para mamaya pagdating ng mga participants, goods na. Hmm. Masasanay din ako dito sa Sony. Kain na muna tayo.
Sige, tapusin lang namin ito para wala na mama.
Bye-bye.
Hindi ba?
Ba, hindi ka kakain talaga nito?
Maya-maya gigisingin ka niya, naiihi daw siya. Ba maya-maya nakaga, iihi na naman daw siya. Nag, hindi mo maiwasan kung minsan nagbubuwis.
Ma, masarap.
Sabi nga ni Jan, masarap na.
Hindi ko maintindihan ang lasa eh. At dahil tapos na tayong kumain, try natin maglibot. Parang habang tao dito. Uy. Pagong gubat. Woohoo! Siguro may tubig dito pero ngayon walang tubig kaya... Perfect. Feel ko maliligaw ako sa pinagagagawa ko eh, pero ang ganda naman dito. Hindi ko alam kung solo ba namin tong lugar kasi walang masyado ko nakikitang tao. I mean, siguro malaki nga to kaya wala sigurong mga tao. Kumbaga, itong area na to dito lang, tas may mga sa iba pang area at dun lang sila. Kasi kung titingnan nyo naman sa buong lugar na to, wala rin tao, pero para siyang pang-event din. Oh! Wala, sorry. Wala sir, wala. Sorry, sorry. Titignan ko lang nag-e-echo. <laughs> Ay, sabi ko may tao pala dun. Sorry, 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 sorry. Ano naman meron dito? Sinasabi ko sa inyo, maliligaw talaga ako mamaya. Gagi, may field. Siguro dito na yung part, dito sa bandang kanan ko. Dito na yung mga tao kasi may mga tugtugan na dito eh. Di katulad sa banda ron sa amin, napakatahimik. Pero kung pagdating naman nga talaga sa gears, siguro yun na lang muna yung mapapayo ko sa ngayon kasi pinapractice ko rin to at yun lang din naman talaga yung mga pinakaginagamit ko. Siyempre may mic na ako pero nagawan ko na yun ng video, yung Rode Video Micro. Yan pa rin naman yung gamit ko hanggang ngayon. At para sa akin, okay pa rin naman yung boses. I mean, mas okay nga kasi mas maganda yung processor ng A sixty-four hundred kaysa sa two hundred D. Siyempre mas luma na yun. Pero kayo rin naman yung nakakarinig nun kaya ah, namnamin na lang natin yung simoy ng hangin.
Yes! Puno na. Talaga ayoko sa camera ko ngayon. Kailangan isang battery gagamitin, isa i-charge kasi <laughs> falsipikado yung dalawa. Pero kaya naman. Uh, lakas, lakas. Ayos to, sir ah. one oh two, one oh one daw dito. Good. Thank you, sir. Dito pala kami ah. Tito Mark! Ay, bukas pala eh. Nakabacuum ko. Ay!
Bebe.
Ay! Oh, libre lang.
Ah, Mentos dito?
Dok, pakita mo naman yung chan mo sa video.
Dok, gusto ko pulutan nito ah. Bakit?
Wala lang. Pero pwede na sa akin to. Tatlong video pa. O baka isa. Magiging parte rin kita A sixty-four hundred. Kaya na, engineer.
Kumuha ka na. Putang ina, kakatakot naman to.
Naglabas ng picture, grabe. Naglabas ng kutsilyo, grabe.
Gutom na. Gutom na.
Labas ng kutsilyo dun.